Ito pa, oh. Wala madaanan. Oh, ito. Ito, tanggalin mo to. Oh, tanggalin mo na. Wala na madaanan dito. Lord, ayan, oh.
Tatabi lang para
Wala madaanan, oh.
Nasa gitna kailangan.
Tanggalin mo na, te. Tanggalin mo na. Tanggalin mo.
Walang dadaanan, oh.
Oh, teka, hindi pa to.
Tatama eh. Oo,
Magandang umaga, ha? November 5, 2025. O, may magki-clearing ulit tayo. Ito, nirereklamo na to. Sa Facebook page, F. Varona, Pacheco, Kenya. Hirap na hirap na magdaanan ng mga sasakyan. Wala na madaanan, double parking, pati yung mga paninda, nandiyan na lahat. O, yan. Mapuputol yan. Mapuputol yung tali.
Kaya.
Sirain mo na yun, Lon.
Tol! Tol! Dito ka, pupunta kami dyan eh. Dito ka.
Hoy, diretso mo muna yan.
Diretso mo yan, diretso mo yan.
Ano? Didiretso mo, kukunin ko.
Diretso mo yan.
Diretso mo, diretso mo. Hoy!
Tinapang eh.
Tayo sa Pacheco, guys.
Yun, sa pagpila mo, doon. Gani! Doon, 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 doon.
Yan, oh, pablik ko.
Susukat. Bakit? Ito, public ko ito. Wala ba kayo? Kanino ba to? Kanino? Wala ba kayo paradahan? Eh, hindi, kasi tignan nyo, nirereklamo kayo, wala kasi madaanan dito, tignan nyo. Masikip na yung daan, nandiyan pa yan. Kayo na magtanggal yan.
Tanggalin daw. Kaya kunin mo na. Oh. Ay, maganda.
Ito mo, hirap na hirap dumaan dito. Oh, papaklam ko ito. Tanggal niya, papaklam ko. Diretso mo, doon.
Diretso, diretso. Tanggalin mo to.
Sa akin nyo na Tagal eh.
Takin nyo na raw, takin nyo na.
Takin nyo. Takin nyo, takin nyo. Takin na daw. Rod, Rod, Rod. Takin nyo. Ito, oh, yung kotse, oh. Oh. Kala nyo, parkingan yung kalye eh. Punta kayo ito, pare. Punta kayo ito, baba, ha. Hindi na, hindi na. Ayan, oh, yung kotse. Kanino yan? Tatawag ako, kaklamp yan. Pandong, atake mo na, Pandong.
Wala na siya, oh. Lumuwag na.
Tulong! Eh, manood! Huwag ka nanonood. Oo, eh, pinalitan naman eh. Pinalitan naman eh.
Oo.
Kukunin na natin yan.
Dali. Jerry, oh Jerry! Tagal mo na yan. Pinagbigyan ko na yan eh. Pinagbigyan ko eh. Tapos, ayan na naman. Sino Jerry?
Oy, puki na kiningaw. Ano ba alam niya rito?
Good.
Sino ka ba?
Wala yan.
Eto, nakalabre dito oh. Warakin nyo na lang.
Okay.
Babalik lang nila yan eh.
Dito na, oo. Abati mo.
Jerry! Hindi yun, si Bona.